Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, CPP-NPA hirap nang mag-recruit ng kanilang mga bagong miyembro ayon sa NTF-ELCAC. Pinakabagong missile frigate ng Philippine Navy dumating na sa bansa. Bilang ng mga walang trabaho sa Pilipinas bumaba sa 3.8% nitong Pebrero ayon sa PSA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Inihayag ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na hirap nang makapag-recruit ng mga bagong miyembro ang CPP-NPA pangunahin na sa mga paaralan. Sa panayam kay NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr. sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi nito na patunay ang mga dokumentong na-recover sa mga NPA encounters na humina na ang kanilang kakayahang makapag-recruit ng mga panibagong miyembro dahil naresolba na rin ng gobyerno ang mga isyong kanilang ginagamit sa mga paaralan. Dagdag pa nito na mahina o mababa na rin ang kalidad ng kanilang mga kadre, kaya't nakatutok na sila ngayon sa kanilang rectification at recovering campaign. Samantala, nagbabala naman ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga kumakalat na recruitment videos online ng mga komunistang grupo. Ayon sa AFP, maging mapagmatyag at huwag magpaloko sa mga ito, lalo na't sinasamantala na rin ng rebeldeng grupo ang online media platforms, online games at iba pang online application para sa kanilang mga aktibidad. Dumating na sa Pilipinas ang unang missile corvette ng Philippine Navy na tatawaging BRP Miguel Malvar FFG-06. Sa isang arrival ceremony sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales kahapon, pinangunahan ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., ilang matataas na security officials at ni Korean Ambassador Lee Sang-hwa ang pagdating ng pinakabagong warship ng Navy na binuo ng Hyundai Heavy Industries o HHI ng South Korea. Sa kanyang naging mensahe, binigyang diin ni Teodoro na ang pagdating ng 3,200-ton guided missile corvette ay isang kritikal na hakbang sa pagtaguyod ng self-reliant at maaasahang depensa ng Pilipinas. Inaasahang darating din ngayong taon ang isa pang Malvar-class warship na tatawagin namang BRP Diego Silang at gawa rin ng HHI. Bumaba sa 3.8% ang unemployment rate o kawalan ng trabaho ng mga Pilipino noong buwan ng Pebrero ayon sa pinakahuling survey ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa PSA Labor Force Survey noong Pebrero, bumaba sa 1.94 milyon ang mga Pilipinong walang trabaho kumpara sa 2.16 milyon o katumbas ng 4.3% noong Enero. Ngunit bahagyang mas mataas ito kumpara sa 1.80 milyon o 3.5% Na naitala sa parehong panahon noong 2024. Tumaas naman sa 96.2% ang employment rate o katumbas ng 49.15 milyong manggagawang Pilipino. Pinakamalaking pagtaas ng trabaho ay naitala sa sektor ng accommodation at food service, sinundan ng pangingisda at aquaculture, pampublikong administrasyon at depensa, construction at iba pang serbisyo. Samantala, bumaba rin ang underemployment rate sa 10.1% mula sa 13.3% noong Enero na may tinatayang 4.96 milyong manggagawang nais ng dagdag na oras o trabaho. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.